You know, si Sir Baral nandito.
Yun.
Boss, anong agency mo sa Pinas, boss? Anong agency mo sa Pinas?
Marlow Navigation.
Ah, hindi pala, ano? Yung sa akin kasi, like Magsaysay.
Ha? Ah, Magsaysay.
Sa'yo,
Marlow Navigation.
Marlon Navigation?
Oh.
Bago yan?
Seaman ako dati, kaya Marlow Navigation.
Ah, seaman pala siya, guys. Ngayon, butcher na. Oh, yan, oh. Marlon, saan ba yan address?
Sa may Leon Guinto, Malate, Manila.
Ayan, alam niyo na guys, ha.
Andyan, dyan talaga ang pugad ng mga seaman. Yung matitinding seaman, andyan.
Ah, so
Mga patakbuhin, nandyan din. Mga kapitan na matitinik, nandyan din. Sa Marlow Navigation.
dati pala to. So, dating seaman, guys, oh.
Oo.
Bakit na lumipat ka sa, ano?
Dinala ko lang yung dalawa kong anak dito sa Canada.
Ah, yun lang ang purpose mo.
Oo, kaya nagpunta ako dito. Pero anytime, pwede akong bumalik sa Marlow Navigation. Pwede ulit akong bumalik sa pagsisiman ko kasi yung iba kong papeles na andun pa sa kanila.
Anytime?
So ang gagawin ko, i-renew ko lang yun. Pwede na ulit ako sumakay ng barko. Ang problema ngayon, pre, nag-Canadian citizen na ako.
Pero,
Kung papunta ako sa Marlow Navigation, ang sweldo ko ngayon, in dollars na, Canadian dollars na. I mean, US dollar pa rin, pero i-convert yun sa Canadian dollars na.
oo, tama, oh, kasi,
Ganun na. Hindi tulad dati na Canadian na US dollar, i-convert sa Philippine peso.
Philippine peso.
Eh kasi Canadian citizen na ako eh.
Oh, tama, oh. Hindi ka na Pilipino pala.
Di ba, brother? Oo, hindi na ako Pilipino eh.
Citizen na pala siya, ako hindi pa. Ayun, na-interview na natin.
<laughs> Mr.
Si Sir, ano? Ah, ayun.
Aristotle Baral, AB number 1 in Marlow Navigation.
Ah, yun. Yung mga seaman.
21 years in service.
Oh, yun, 21 years.
21 years ako nagbarko. Kaya kahit anong taas ng mga poste ng crane, aakyatin ko yan.
Yun. Yung mga seaman dyan, kung alam mo kung gusto nyo mag butcher, yun. Sa agency na yun.
Oo.
Marlon Navigation.
Navigation. Nandyan, matitinding kapitan at saka mga AB. Mga AB ng mga kulukoy, nandyan rin.
So, pwede ka palang mag ano nito, apply ng seaman dyan sa, di ba?
Pwede ako mag-apply dito ng seaman. Dollars na sa sweldo ko, Canadian dollars na.
Oh, tama.
I-update ko lang yung mga papers ko na dala ko. Pwede. May tumawag na sa akin dito na agency din.
Oh, meron din.
Pinag-aaral ako.
Ay, ba't hindi ka na?
Hindi mo na kasi, siyempre, kaya tayo nasa lupa para makakita tayo ng mga chicks.
Ayun.
Kung sasampa na ulit tayo ng barko, lagi na naman sa dagat. Kaya nga sinabing seaman eh.
Ayun.
Lagi ka sa dagat eh.
Ayun, mga, watch out mga seaman dyan, no? Yan, kung alam niyo na mga seaman, kung gusto niyo mag-butcher. Ayun, no? <laughs> Thank you, Sir Aristotle Baral.
Yeah. Okay.